So, hello guys. Lubat ng isa. Isang ganito ko. Di ko alam ang tawag dito. Ay! Maganda to gamitin guys kasi ano, kinakancel niya yung ingay sa paligid. Sobrang ingay ng paligid ko. Laking tulong na ito. So, sa TikTok shop ko lang siya binili. Sa TikTok. So, napaka ay! Ba tawag dito? Sorry, hindi ko na umulit kasi umulit na ako guys. Ha, mag-ano ako. So, storytelling guys. Balik ano tayo. Pag-video. So, balik pag-vlog tayo guys. Ang tagal kong hindi nakakapaggawa ng mga vids kasi busy sa, tawag dito, sa work. Hindi siya kayang, ano guys, ipilit yung oras. Kahit ano guys, hindi ako marunong mag-video. Mag-edit pala, I mean, mag-edit. Ano siya? Ang tagal niyang gawin pag-edit guys ha. Naabot ako usually ilang oras din pag-edit lang. Hindi nga ako marunong, yung mga basic-basic nga lang yung pag-edit ko compare sa mga iba na grabe, pulido kung makapag ano, napakapulido nila mag-edit ng mga videos nila. So ako, wala akong ganyan guys, hindi ako mateki. Basta nagvi-video lang ako or what. So eto guys, <laughs> pag ano ako sa inyo, magsa-storytelling regarding dito. Kasi noong mga panahon na ano guys, ang dami kong mga bayarin. Ang dami ko talagang mga bayarin. So parang kulang, kulang pa yung sinasahod ko. So nag-iisip-isip ako kung ano pang pwede kong i-hassle, idagdag. So bigla kong naano tong paggagawa ng bouquet. Insakto, malapit na nun ano, Valentine's. So sobrang busy, pero nagpaplano na talaga ako, eto, idadagdag ko. So nakalimutan ko sa busy ng trabaho, parang 3 months before mag-Valentine's. So ang nangyari, naalala ko na lang siya nung January second week, third week. Sabi ko, ay kaya pa kasi February 14 pa naman tong Valentine's. So may oras pa ako para mag-prep. So yun, bumili na ako ng mga materials. Hindi na ako pumunta ng Baclaran, Divisoria guys, para mamili ng materials. Ano na lang, gumamit na lang ako sa ano, TikTok at saka Shopee. Doon na lang ako muna namili ng mga materials kasi kailangan ko. Ayun na nga, ito na. So gumawa na si auntie mo. Nung una, ano pa, gawa ko every gabi, gabi lang kasi morning, nagwo-work ako, ano talaga ako ng work. Online kasi yung work ko guys, work from home lang ako. Nagsa-start ako ng work 9 a.m. hanggang gabi na yan, minsan madaling araw. Depende kasi hawak naman yung oras. So, eto, nagsimula na ako gumawa ng mga rose, rose kasi yung gagawin ko. Yun na nga, kalimutan ko. Yun na nga, gumagawa na ako gabi. So, natutulog ako ng 4 a.m. or 5 a.m. in the morning. Tapos, gising na, gising na naman ako ng 8 or 9. Yan, gigising na ako niyan. Tapos, ano na naman. Hanggang sa ano guys, papalapit na yung, nung una, akala ko kaya pa talaga literal. Kasi, syempre, napakatagal pa talaga, matagal pa yung Valentine's. Pero nung sinimulan ko na to, kasi kung isipin nyo guys, magka-cut lang kayo ng ganito. So, ginamit ko guys, etong card ng, ano, Mercury, yung suki card ko. Any card, parang same-same lang naman ng suki, ang tawag dito, same-same lang naman ng haba ata yan guys. Basta mga ganon, ID card yung gamit ko. Yun na nga, di ba napakadali lang. After kasi ginagawa na ito guys, cut, cut, cut.
I-fold nyo siya dito. Yung parang pag ganyan. Yan, yun yung next step na gagawin nyo. Tapos fold na naman dyan para maging petal siya. So kung iisipin nyo, madali lang talaga. Tapos ididikit nyo na siya ng glue stick. Madali lang isipin. So ayun na. Si ante mo, gumawa na nga. Nung katagalan, sabi ko, ang hirap pala nito. Grabe kain sa oras. Hanggang yung work ko, napabayaan ko talaga siya literal. Parang nangyari, yung side hustle ko, pang dagdag lang ng, ang tawag dito, pangdagdag lang sa sahod ko, guys. Ano nangyari? Naging full time ang bagsak ko nito <laughs> nung January. Kasi halos hindi na ako nagtatrabaho. Puro ganito na lang yung ginagawa ko. Eh, yung binili ko kasi noon, target ko noon, guys, is 500 to 6, parang 600 na flower yung gagawin ko. So, sa 500 flower, sa isang rose kasi, guys, kailangan mo gumawa ng petals. Ito, petals na 15 to 17 kasi para mabuo mo yung rose. So, ilang petals yung gagawin ko, guys. Napakatagal. Tapos, iba pa yung pagra-wrap. So, ayun na nga, malapit na. Yung mga kasagsagan na ng February first week, medyo ngarag na ako, guys. Kinakabahan na talaga ako literal. Kasi sabi ko, kaya pa ba? Kaya pa ba? Mukhang hindi na kaya. So, ang daming tumulong sa akin. Yun pa pala, guys, yung anuhin ko. So, kung napanood nyo to, Ate Gina, Tita, Ali Jen, Ate Cheryl, thank you talaga nung Valentine's season. Grabe, ang laking tulong nyo talaga sa akin. Tinulungan nyo ako. Kung hindi nyo ako tinulungan, petals talaga. Petals talaga ang ibebenta ko, <laughs> hindi bouquet ng Valentine's Day. Kasi nung mga ano na, second week to, ay first week ng February to ano, nakakaramdam na ako na hindi ko na talaga siya kaya, na ako lang mag-isa. Ano na talaga, humingi na talaga ako ng tulong. Kay Ate Cheryl, kay Ali Jen, tapos si Ate Gina pa, tumulong sa akin dito talaga. Ang hirap niya. Kaya so, kung nagbabalak kayo magganito, ganito guys, gagawa din ng bouquet. Ewan ko kung paano yung fuzzy wire ba ginagawa ng iba, pero ang cute din nun guys ha. Pero ako, ito lang yung pa-trip ko gawin. So, balak ko, mag-a-add ako ng ibang flowers, like ano, dahlia, sunflower, at saka tulips. Tapos may isa pa na klase yun guys eh, na maganda din na flower. So, pag-aaralan ko pa sa ngayon, ang pinaghahandaan ko ngayon, itong sa rose. Rose yung ginagawa ko ngayon guys. Ito, pang rose to eh. So, kung tatanungin niyo ako guys, malakas ba ang mga flowers sa Valentine's Day? Noong una, yung hindi ko pa to pinasok guys, na negosyo, ano, naisip ako, malakas ba talaga yan? Mukhang hindi naman eh. Tapos, nung pinasok ko na siya talaga literal, dun ko na nasabi na malakas ang ano, bouquet pag Valentine's Day. As in, I swear guys, 3 days pa lang, halos wala na akong tulog-tulog sa sobrang daming mga orders, may mga pahabol. Kahit pagod na ako guys, pinilit ko talagang ihabol yung iba. 3 days straight, tulog ko lang, halos 30 minutes, 30 minutes, minsan wala pa nga sa 30 minutes. Kasi naghahabol na ako ng mga orders guys, puro nakatayo lang talaga ako kasi mahirap pag nakaupo. Okay lang to pag nagaganito ka or nag-glue stick.
Para pang dikit-dikit na nakaupo. Pero pag nagra-wrap ka guys, mahirap pag nakaupong nagra-wrap. So ako, tuloy-tuloy na nakatayo lang habang nagra-wrap ng mga bouquets. Sobrang pagod. Ano siya, experience ko, masaya guys kasi may bago sa ano, may bago akong natutunan. Tapos may bago akong napasok na industry, etong pag ano ng mga bouquets. Na ano ko siya na okay din pala to. Pero ang kalakasan kasi na to is February. Di ko lang alam kung Mother's Day is malakas. So itong gagawin ko ngayon for Mother's Day na preparation. Tingnan natin kung malakas siya. Kung hindi siya malakas, itong magiging tira ko na magagawa ng mga bouquets, preparation na lang siya for February ulit. So, sisikapin ko na hindi makahingi ng tulong sa iba kasi nakakahiya. Nakakahiya. Ang dami kong naabala noon kung kakayanin ko ba siya. So, target ko naman ngayon guys, next year na Valentine's, makaano ko, 1,000, hopefully, maka 500 to 1,000 bouquet na talaga. Hindi na ano, flowers lang, pieces na 500 pieces na rose. Bouquet na talaga. So, ang ano ko, ang available ko ng mga bouquet nun guys, may 3 pieces. Hindi ako nag-ano ng 1 piece guys. Ang hirap, nahirapan ako mag ang tawag dun, mag-arrange, maglagay nung wrapper pag 1 piece lang. So, ginagawa ko, 3 pieces. So, sa 3 pieces na rose, ano siya, 150 ko siya binibenta. Tapos, next is yung 350, 450. So, ilang roses ba yung 350, 450 ko? Ano yun eh? 6 to 7 roses. Tapos may 1,000 ako guys, 24 pieces na rose. So, depende next year kung pag-iisipan ko pa kung magkano yung magiging costing na to guys, kung tumaas yung mga materials or what, magtataas ba ako or same pa rin, last, ngayon, ano, last February na pagbebenta. So, ano bang, ano ko sa inyo, kung gusto nyong sumubok din na ito as a sideline or business. For me, ito, pag magbebenta kayo ng February 14, yes, go nyo na yan. Go nyo na yan. Magsimula na kayo guys. Ang preparation guys, mas okay pag ano, mas okay simula ngayon pa lang, dahan-dahan na kayong gumawa. Yun lang yung ma-advise ko sa inyo kung gusto nyo itong subukan. Or kahit 6 months, kung madami kayong gustong ano, madami kayong gustong ibenta, tapos mag-isa lang kayo. Wala naman kayong tauhan. So, 1 year pa lang, 1 year or 6 months, pwede na yon. Yun yung na-realize ko guys, nung pagkapasok ko nun. <laughs> Bigla-bigla, kasi nangangapa talaga ako literal dito sa paggawa ng mga bouquets. Yun lang, advice ko. Matagal pa lang. At saka, okay naman siya pag February 14, ang lakas niya talaga. Yung area ko guys, subdivision lang to, wala talagang yung magandang pwesto. Like nung iba na kumukuha pa ng pwesto, naubos, sold out ako ng mga bouquets guys, walang natira. So yung parang nagawa nun is ano eh, 600 to 500 pieces. Pero naubos. So yung iba, kiwi-kiwi na yung pagkagawa ko ng mga February na talaga, 14 guys, yung Valentine's Day na talaga. Akala ko magbebenta na lang talaga ako nun sa baba. Ang ending, nagra-wrap pa rin ako ng bouquet. Kiwi-kiwi na yung iba kong gawa. Sorry sa mga nakabiling kiwi-kiwi na guys, pagod na. Pero isipin nyo, kiwi-kiwi na yung gawa ko. Ano, meron pa rin bumili. Ganun kalakas pag Valentine's Day, as in. So, trying, eto, susubok ako ng ibang, yun nga, susubok ako ibang mga Iba pang klaseng bulaklak gamit itong satin ribbon para mas madami pa akong pwedeng ma-offer sa mga buyers. Yun lang masasabi ko sa inyo. Kung gusto niyo itong subukan, go nyo na. So, Valentine's Day malakas, Mother's Day di ko pa alam kasi ito pa lang, susubukan ko pa lang. Pangalawang ano ko pa lang to, wave. Pang ano, pang Mother's Day. Yun lang, guys. Yun lang masasabi ko sa inyo. Ito pa lang, oh, madami na akong nagawa. Yan. So, ayun lang, guys. Ayun pa pala, yung mga pinsan ko. <laughs> Hindi ko pang makalimutan. Thank you talaga kung hindi din sila tumulong. Nako, ngarag-ngarag ang lola mo talaga nung Valentine's Day. So, ang dami talagang tumulong sa akin, guys, nung Valentine's Day. So, kung gusto nyong subukan to, yun lang talaga yung maano ko sa inyo, ma-advise. Pag mag-isa lang kayong gagawa nito, matagal pa lang, gawin nyo na. Kasi hindi siya kaya na mag-isa. Tapos, one month, one month na lang, tapos Valentine's na, nagkakalokohan na kayo ng sarili nyo. Okay lang sana, guys, kung onti lang yung gagawin nyo, tapos beginner pa lang kayo naggaganito. Sobrang onti talaga magagawa nyo ng one month, mga ilang bouquets lang yun. Pag madami namang tumulong sa inyo, guys, medyo madami kayo. Kasi nung sa akin, ang dami talagang tumulong, literal. Kasi nakahawak si Tita, Ate Gina, Ali Jen, Ate Cheryl, mga pinsan ko, Sujin, Suyon. Sawa ng Diyos, Jin! Laki ng tulong mo! Ikaw pinakamadaming ambag! Thank you! <laughs> Walang yakap eh. Yung ano ko, yung manikin ko. Mais ka, magla-live pa naman ako. Yun lang. Yun lang masasabi ko, guys. Pag mag-isa lang kayong gagawa, 6 months, okay na yun, kahit 6 months, mag-ano na kayo, mag-prep. Etong gagawin ko is for ano na to, Mother's Day. Hopefully, madaming bibili. So, ngayon ko pala masusubukan. First time ko magbebenta ng Mother's Day. Sana malakas siya kasi napatunayan ko ang Valentine's, ang lakas talaga. So, kung gusto niyo magganito, Valentine's Day, pinakamaganda, damihan yung paggawa nyo, guys. Hindi maganda yung location ko, malayo ako sa mga school. Subdivision lang talaga siya, literal. Dito lang sa labas namin, naubos pa nga yung bouquet ko nun eh. Yun lang.